You have to be fair. You cannot be siding with one just because he is the first cousin. You have a vice president who's very hesitant to be president.
Wala akong alam eh. Meron siya mga ibang abogado nung nakaraan. Pero yung nag-handle ng kaso niya ngayon, alam ko ako lang. Basta for sure, hindi ako yung kumausap sa Malacanang. Wala naman akong kilala doon eh. At saka, sino ba naman ako para mag-blackmail ng presidente? <laughs> Di ba? Kilala mo naman ako.
Oo.
Wala naman sa karakter ko mag-blackmail. Ang abogado hindi dapat nakikialam sa testimonya ng witness o ng kliyente. As far as he's concerned, ilalabas yung katotohanan bago nga mamatay siya. So,
Kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Kining iman ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan, Balita Channel, oras na para malaman walang tinatago. Lagi
Alright, welcome back. Magandang buhay mga kabalitaan.
di gawa-gawa,
Nagbabalik naman tayo dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update.
laging inuulat ay tama.
Alright, enjoy lamang ho kayo ha. Fasten your seatbelt mga kabalitaan.
To oras
Tayo'y lalarga na ho. At pag-uusapan naman ho natin, itong usapin pa rin hong politikal dito ho sa ating bansa.
sa hindi na kailangan.
Hindi tayo magtatagal, diretso na ho tayo sa usapin, punto por punto, larga vista ho mga kabalitaan.
Totoo yun na nga. O di ka mabibig.
Alright, so ito po. Itong si Attorney Roy Rondain mga kabalitaan. Ito, mamaya pakikinggan ho natin ito dahil po may sagot siya rito sa pasiatab ni Bonget na di umano, nasabi, na kwento na ho natin to, na content na ho natin to, na-discuss na rin ho natin to, pero mas mainam ho talaga na yung boses mismo ni Attorney Rondain ang marinig ho natin kung ano yung kanyang sasabihin patungkol ho sa kasinungalingan ho dito ni Bonget na ayon pa sa kanya ay wala ho siyang kinalaman sa mga pinagsasabi ho dito ni Bonget mga kabalitaan. So titignan ho natin yan mamaya, pero dito ho muna tayo mga kabalitaan sa kilala ho nating eksperto ho na si Ma'am Malou Tiquia kung yung naging testimony ba dito ni sa Zaldy Co, kahit hindi pa ho ito notaryado, na hindi pa rin ho ito ipinipresenta ho sa korte, subalit inilahad niya ho lahat dito kung saan po talagang may kinalaman ang First Family sa usaping nakawan ho sa ating bansa. Pakinggan muna natin dito si Ma'am Malou Tiquia mga kabalitaan.
Ni PBBM ang mga mabibigat na alegasyon ni Zaldy Co kahit pinost lamang ang mga ito sa social media. Alamin kung bakit sa Agenda Report ni Attorney Karen Jimeno.
Kontrobersyal ang mga pahayag ng dating mambabatas na si Zaldy Co hinggil sa flood control scandal at sa di umano'y 100 billion insertion ni PBBM sa 2025 budget. Ngunit maraming hindi bilib dito dahil hindi naman daw ito ginawa under oath. Pero sa panayam at the forefront ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni political analyst Malou Tiquia na kahit hindi under oath, may epekto ang mga rebelasyon ni Co sa Marcos administration. Giit pa niya, dapat sagutin ni PBBM ang mga paratang ni Co.
Sa tingin ko may impact yan kasi nabubuo yung storya sa isip ng tao kung ano talaga nangyari. May impact siya kahit hindi sworn affidavit dahil natutugma yung kwento, lalong-lalo na nung testimony ni Guteza. May impact siya dahil lahat naman haka-haka dati, ngayon pinatotoo niya. So it is debilitating for Malacanang, for the institution of the presidency, and really they need to answer this directly.
Panawagan naman ni Tiquia, panagutin dapat ang lahat ng sangkot sa flood control scandal. Napansin kasi ni Tiquia na may freeze order na ang Anti-Money Laundering Council sa mga ari-arian ni Zaldy Co. Pero wala pang ganitong utos para kay former House Speaker Martin Romualdez na dawit din sa kontrobersiya.
Do you think that the AMLC will eventually also freeze assets of Speaker Martin Romualdez?
I hope so, Karen, because you have to be fair. You cannot be siding with one just because he is the first cousin. But still, it takes time for them to move on the former speaker. Yun ang hindi ko maintindihan.
Kinontra naman ni Professor Tiquia ang
So, ito po yung masasabi lamang ho natin dito mga kabalitaan kung bakit ho medyo may delay ang taktik ho yung pagsasampa ng kaso dito ni Ulaban ha, mismo kay Tambuaya mga kabalitaan. Unang-una ho, pinsang buo niya ho ito mga kabalitaan. Ha? Kanang kamay niya, ika nga dyan sa kamara. At sa pagiging Speaker of the House ho nito, hindi ho tayo maniniwala kung wala ho silang ginawa ho diyang magic. Ha? Kung wala ho silang ginawa dyan sa kamara na kalukuhan, kabulastugan ho. Kaya dyan pa lang mismo, makikita na ho natin, kaya ho mas lalong tumatagal yung pagsasampa ng kaso. Unang-una po <laughs> mga kabalitaan, dinawit na ho sila dito ni Zaldy Co. Pangalawa, kung kanyang pakakasuhan itong si Tambuaya, nako, itong si Bonget mga kabalitaan, may kalalagyan din ho talaga ito. Unang-una, nilaglag na ho ito ng kanyang sariling kapatid na si Senator Imee Marcos. So how much more pa kaya mga kabalitaan, yung pinsan niya lang ho ito. Hindi talaga na 100% na kadugo. Ha? So may posibilidad na ito ang marahil na iniiwasan ni Bonget at naghahanap po ito sila ng paraan ngayon para malihis at hindi masasampahan ng kaso itong si Tambuaya. At ayon pa dito ni Boy Prescon, na kanyang natanggap na yung rekomendasyon ng ICI para sampahan ng kaso itong si Tambuaya. Ang tanong po ho natin, itong si Boy Prescon, mga kabalitaan, meron hong malaking utang na loob ho dito kay Bonget. At itong utang na loob na ito, ito marahil ang gagamiting pamamaraan para ho maitsapwera itong rekomendasyon na kakasuhang si Tambuaya base sa rekomendasyon, mga kabalitaan, ng ICI. Abot na ho natin yan dito. Kaya nga po mga kabalitaan, pakatutukan ho natin itong usapin, hindi ho tayo hihinto. Talagang himay-himahin ho natin dito mga kabalitaan sa matamaan na, kung sinong matamaan, ang sa atin lamang ay itinutuwid lamang ho natin yung mga binabaluktot nilang impormasyon dahil tatak Bonget ho, tatak administrasyon ang kanilang ginagawang pagbali ho sa ating saligang batas, mga kabalitaan.
Ang paratang ng palasyo na political destabilization ang sinabi ni VP Sara na handa siyang palitan si PBBM kung magbibitiw ito sa pwesto.
Undersecretary Claire Castro, in response to what Vice President Sara Duterte said na she's ready should the president resign, said that based on that statement, si Vice President Sara is a political destabilizer. Ano po yung comment niyo?
Hindi naman yung political destabilization kasi hindi naman siya nagsabi na, "Oh, umalis ka na dyan, ako na ang papalit, o mag-resign ka na." Wala. In fact, she was quiet and she, you have a vice president who's very hesitant. Hesitant to be president, slide down to vice president, hesitant to say anything.
Hindi rin sang-ayon si Tiquia sa mungkahi na magbuo ng Transition Council na pansamantalang hahalili sa gobyerno kung magbibitiw si PBBM at VP Sara. Para sa Agenda, Attorney Karen.
Alright, so balikan ho natin itong si Au Au Castro, mga kabalitaan. Sa hindi pa po nakakapanood sa pagbibigwas ho natin sa payasong ito dyan sa Malacanang, makikita ho natin ayon pa sa analysis ho dito ni Ma'am Malou Tiquia na bumanat ho dito si Au Au Castro. Di ba napanood nyo sa ibang mga video, mga kabalitaan, na kailangan pa ba ho natin, na kailangan ba natin ng maraming Mary Grace sa Piattos? So sabi niya gano'n, no? At ngayon ito ay destabilisasyon di umano. Paano naging destabilisasyon kung si Inday Sara ang papalit bilang Pangulo kung sakaling may mangyaring hindi maganda kay Bonget o kung mapositibo man ito sa pagsisinghot ng utot ng demonyo at pamumulbo sa pulbo ni Judas Satanas, mga kabalitaan? At ito naman ho ang nakasaad ho sa ating konstitusyon.
So dahil eksperto ho sila sa pagbali ho ng ating batas, eh ngayon iminumungkahi ho nila karamihan sa mga kaalyado dito sa Bonget Administrasyon, lalo na itong mga makakaliwang grupo na ngayon ay nakipag-alyansa pa at ginamit pa ni Bonget, mga kabalitaan. Bakit ko ba nasabing ginamit? Siyempre po, binigyan ho nila ito ng importansya para siya po ay hindi ho babanatan, hindi ho kukontrahin. Kaya nga sa mga rally ho nila, hindi ho sila nagsasalita ng Marcos resign dahil alam ho nila yung papalit ay yung kanilang kinamumuhian na si VP Sara Duterte, mga kabalitaan. Pero meron pa ho tayong Korte Suprema ang nagsasaad, ang makapag-interpret ho kung ano po ba talaga ang totoong nakasaad sa ating saligang batas na itsapirahin. Tama po ba na hindi paupuin bilang Pangulo ng ating bansa ang isang vice presidente kung kanilang magiging rason ay may kasong korupsyon or issue? Ito ba'y napapatunayan na, mga kabalitaan? Yun lamang po ang simpleng tanong ho natin na sigurado hong sila ay hindi ho makakasagot ng diretsahan, mga kabalitaan. Ngayon naman po, mga kabalitaan, dito ho, itong si Attorney Roy Rondain, talagang hinanap-hanap ko itong video ito kasi nitong nagdaang content patungkol ho sa kasinungalingan dito ni Bonget, mga kabalitaan, na siya umano ay nilapitan ng isang abogado ni Zaldy Co. Ang tanong, ilang abogado ba meron itong si Zaldy Co sa kasalukuyan, mga kabalitaan? Parang isa lamang ho itong si Attorney Roy Rondain. At naipakita ho natin na kanyang itinanggi yung kasinungalingan ho ni Bonget laban ho sa kanilang kampo, mga kabalitaan. At dito ho natin mapapatunayan sa pamamagitan ho ng pagpapaliwanag dito ni Attorney Roy Rondain. In fairness naman ho sa kanya, kung hindi ho natin ito pakikinggan at ipapalabas ho sa ating bahay o munting bahay, mga kabalitaan, upang makapagtimbang-timbang ho yung mga tagapanood na wala pa pong sariling desisyon kung saan po ba sila talaga papanig. Dito ba sa berde, dito ba sa pula, sa yellow, o di kaya sa pink, mga kabalitaan. Panoorin natin si Attorney Roy Rondain, mga kabalitaan.
Pero di ba yung huling statement ni Pangulong Marcos, merong isang abogado na lumalapit sa kanila na trying to compromise na huwag i-cancel yung kanyang passport in exchange for hihinto na siya sa paglalabas ng mga videos. Eh, narinig kita eh, hindi naman daw ikaw yan. O meron ba bang ibang pwedeng abogado ni former congressman ko na lumalapit o kumakausap sa Office of the President?
Wala akong alam eh. Meron siya mga ibang abogado nung nakaraan. Pero yung nag-handle ng kaso niya ngayon, alam ko ako lang at saka yung mga abogado sa law office ko. So, pwedeng meron pero I don't think so.
Basta for sure, hindi ako yung kumausap sa Malacanang. Wala naman akong kilala doon eh. At saka, sino ba naman ako para mag-blackmail ng presidente? <laughs> Di ba kilala mo naman ako.
Oo. Oo.
Wala naman sa karakter ko mag-blackmail.
Oo, pero ibig sabihin, yung kwento na gano'n na binanggit mismo ng Pangulong Marcos, even from the ano sa side ni Zaldy Co, kung meron mang iba, imposible na he will compromise na meron sasabihin ganyan na para in exchange for his passport eh hindi na siya maglalabas sa video.
Oo eh.
Hindi ka paniwala ganon tingin mo.
Oo eh. Oo, kasi yung cancellation ng passport, wala naman sa palasyo yun eh. Ang magdedesisyon nun, Sandiganbayan eh. Alam naman natin na independent ang Sandigan sa executive. So parang, paano mo iba-bargain away yun? Hindi mo naman kontrolado.
Mhm.
Di ba?
Pero ano ho ba ang binibigay nyo ngayong legal advice sa kanya? Kasi for now, sa labas, nilabas niya sa lahat ng mga videos, he's trying to link everyone eh. Parang somehow this is creating parang destabilization or chaos among pati mga lahat na link na si Sandro Marcos, si First Lady, pati nga sila former speaker. Ibig sabihin, when will this stop? At saka, ano ba ang advice nyo? Kasi ang challenge lahat eh, pati ang ICI, is for him to come home. Ano ba ang tingin nyo na advice na ibigay nyo dapat sa kanya?
Wala akong advice sa kanya tungkol dun sa mga video niya, Danny. Kasi yun yung testimony niya eh. And palagi ko sinasabi na ang abogado hindi dapat nakikialam sa testimonya ng witness o ng kliyente.
Mhm.
So hindi ko siya ina-advisean doon. Ina-advisean ko lang siya kung anong nangyayari sa kaso, kung ano yung mga accusation sa kanya, kung for example, narinig ko na meron na raw yung freeze order yan, ina-advise ko sa kanya kung ano mga remedies, anong options niya.
Mm.
Pero yung testimonya niya mismo doon sa mga video, hindi ko pinapakialaman yun.
Mm.
And whether destabilizing yun or hindi, hindi naman. Nagsasabi lang naman ng totoo yung tao. Feeling niya kasi baka mamatay siya, baka patayin siya ng kung sino man. Ano? And ang feeling niya, dapat ilabas niya yung katotohanan. As far as he's concerned, ilalabas niya yung katotohanan bago nga mamatay siya. So, wala naman siyang political plans.
Mm.
Tinatanong ako palagi kung meron siyang kausap na ibang grupo na political.
Mm. Mm.
Sabi ko, wala.
Mm. Mm.
Wala siyang
No, dito na ha. Ito na mismo si Rondain ang nagsasabi, mga kabalitaan, na never ho nakikipag-ugnayan o nakipag-usap itong si Zaldy Co sa ibang political party, mga kabalitaan, dahil karamihan ho sa mga tanso at bangag supporters na bumaliktad na daw itong si Dracula Co at pumanig na daw dito sa DDS dito sa amin, mga kabalitaan. Oh, kayo lahat talaga na mga bangag at trolls, keyboard warriors ay napakahilig niyong gumawa ho ng akusasyon. Tapos ibabato nyo dito sa amin na kami ay binabayaran, kami ay nagbabaluktot ng mga impormasyon. Tapos sinasabi nyo talaga na DDS na, lalo na ho itong si Charis Pimpenko na sinabi niya pa na siya ay maka-DDS, mga kabalitaan. Wala talaga kayong pagkakaiba sa lutang na hindi pa ho nakatugpa, ika nga sa Bisaya, mga kabalitaan. Now, maganda ho yung tanong dito ni Danny Buenafe na kung saan po, mga kabalitaan, ayon pa sa kanya, ang ginawa dito ni Zaldy Co ay isa di umanong destabilisasyon dahil dinamay na daw ang First Family. Sino ba yung First Family? Itong si Bonget, si Liza Tanas, at itong si Charice Pempengco, mga kabalitaan, na si Sandro Marcos. Ano niyo po ba masasabing destabilisasyon? Na unang-una po, kaalyado ho nila, right hand ho ito ng magpinsang Bonget, mga kabalitaan. At kung ano ang mga transaksyones, may alam din ho ito dahil lagi ho itong nakakasama ni Tamba. Ayon pa sa unang panayam dito ng Bilyonaryo News Channel na araw-araw daw sila ni Tamba, itong si Zaldy Co, itong si Dong Gonzales, si JJ Suarez, na nag-uusap-usap para makapag-isip, mga kabalitaan, na makakatulong sa ating bansa upang lumago ho yung ekonomiya kung ano ang dapat gagawin ho nila. Eh, iniintay ko lang tong si JJ Suarez na makasuhan, mga kabalitaan, at maimbestigahan kung totoo ba yung mga lumalabas na intriga laban sa kanya, akusasyon na maraming proyekto dyan na parang DPWH din yung labas. Sa Bisaya pa, daghang project, way human, mga kabalitaan. Hindi ho natin pwedeng sabihin na ito ay destabilisasyon lamang. Ito po ay talagang bit-bit ang katotohanan dito ni Zaldy Co dahil kaalyado ho sila at mag-best friend po yan sila dyan sa Malacanang at Kongreso. At hindi rin tayo maniniwala na ito'y gawa-gawa lamang upang magmalinis itong si, or hindi madawit itong si Zaldy Co. Pero yung sinabi niyang wala siyang natanggap na pera kahit 5 sentimo, yan po ay red flag sa atin. Meron ho talagang natatanggap po yan, pero hindi ho lahat natanggap. Kumbaga, baka porsyento lang ho, mga kabalitaan. Imposible maging destabilisasyon dahil silang lahat dyan nag-uusap-usap kung anong dapat gawin, mga kabalitaan. Ngayon, sasabihin ninyo na itong si Zaldy Co hindi na uuwi ng bansa. Paano ba uuwi ng bansa? Nakakatakot ho yung kanyang sitwasyon ngayon. Kahit sino pwedeng tirahin ho, kahit nasa loob pa kayo ng kulungan. So sabi dito ni Attorney Ray Oroya Rondain na hindi pa tapos ang lahat. Meron pang maraming pasabog dito si Zaldy Co. Dahil ayon pa niya, magpapatuloy pa ho siya sa kanyang isisiwalat na mga impormasyon laban ho sa First Family at sa ilang mga kaalyado nito sa Kongreso or Kongreso dahil hindi pa ho tapos ang lahat. At napakaiksi naman ho talaga. Part 4 pa yung video. Sa loob ng 3 taon, yun lang bang nalalaman ho niya? Yung hinihintay ho natin, baka ito na yung pinakahuli na sasabihin niya dito na sana magdilang anghel ho ang inyong kaibigan na patungkol na ito kay VP Sara Duterte na ang lahat ng impeachment nito ay planado ika nga at totoong binabayaran sila. Sana yun po ang pinakamahalagang marinig ho natin, mga kabalitaan, para masampal ho sila kung ano talagang katotohanan sa mga galawan dyan sa House of Retaliation, mga kabalitaan.
Dan-agan
Kausap na ganun. Kita mo, well, meron, hindi, unstable bang gobyerno?
Pero yung
Mukhang hindi naman.
Oo. Pero yun nga ang gusto ko itanong sa'yo, sa mga yung mga ano nyo, communication with him, ano ba nakukuha nyo sa kanya? Talaga how serious ba talaga yung death threat sa kanya na parang feeling niya eh, talagang mukhang may mangyayari sa kanya the moment he steps 'di ba, sa ano, sa soil natin, sa bansa natin, na merong may mangyayari sa kanya na talagang seriously kinukonsider niya kaya hindi siya muna uuwi.
Oh. Oo, eh, alam mo naman, Danny, ang fear subjective eh, di ba?
Oo.
So walang pwedeng maghusga sa atin na hindi ka dapat matakot. Naniniwala nga sa iba sa atin sa multo. Di ba? So hindi naman natin pwedeng husgahan siya, huwag ka matakot, walang papatay sa'yo. Number two, hindi mo naman magagaranti yan eh. Ilan ng beses tayo nakakarinig ng mga pinapatay sa preso, sinasaksak sa kulungan. Pinapatay nga habang may isang nabasa ko a few years ago, yung isang politiko na nakakulong na, sinerve ng pulis, namatay pa eh, lumaban daw, parang, Di ba? Hindi kontrolado environment. That's what I always say. Wala siyang kontrola eh. Wala siyang security doon.
Oo.
So talaga takot siya na whether or not may karapatan siya matakot, dapat hindi siya matakot. Eh, subjective yan eh. Sino ba naman tayo magsabi na sa kanya na huwag ka matakot?
Oo, pero yung bang ano, syempre you're a lawyer yourself, di ba? Yung mga sinasabi niya kasi from a legal standpoint, ang naririnig ko pati sa mga social media at saka mga legal luminaries, this will not stand in court eh. Ibig sabihin, eh, ito eh puro mga hearsay lang at saka it was not done, walang sworn affidavit, it was not done under oath. So ibig sabihin hindi talaga tatayo sa korte. So tingin niyo eh, how can we be convinced? Kasi ngayon sinasabi niya pa wala siyang nakuhang pera, tapos lahat kumita, parang gano'n. Napakahirap paniwalaan. I'm sorry, attorney, pero yun ang paniniwala ng marami, di ba, attorney?
Sure. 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 Yung whether or not it will stand in court, totoo naman yun. Kasi, pero wala naman tayo sa korte.
Oh.
Totoo naman na ang bawat testimonya ng tao sa korte dapat under oath.
Okay.
In fact, hindi lang under oath, dapat ma-cross-examine ka. Eh, hindi naman siya tumetestigo.
Yes, kaya nga. Oo.
So, hindi naman siya tumetestigo. Like I said, no, dying declaration niya na. Feeling niya mamamatay, papatayin siya. So sabi niya, ilabas ko na lahat ito bago ako mapatay kung may plano man, napatayin ako. So, wala naman siyang intensyon na mag-initiate ng kaso sa korte. Sinasabi lang niya yung katotohanan. Now, whether maniniwala ka or hindi, eh, kanya-kanya na tayo dyan. Kasi, ang alam mo sa rules ng ombudsman, for example, or ng DOJ, pag merong isang tao nagsumbong, eh hindi naman kailangan ng oath. For example, ikaw ninakawan yung bahay mo. Di ba, hindi mo naman alam kung sino nagnakaw, hindi mo naman nakita dahil tulog ka nung ninanakawan ka. Kailangan ba ng affidavit para mag-imbestiga yung pulis? Hindi naman, hindi ba? Lalo na
So ayun po, napakaganda ho yung paliwanag ni Attorney Roy Rondain patungkol ho dito na hindi pa ho tapos itong pagsisiwalat, pagbubunyag ng mga kalukuhan kabulastugan ho ng First Family at ng magpinsang Bonget, mga kabaitaan, sa panahon ngayon sa ilalim ho ng Bonget Administration Dahil meron pa ho itong maraming pasabog. Kaya pakaabangan ho natin ito. Huwag ho tayong hihinto ho. Ang sa atin lamang ay mabigyan ho talaga ng linaw. Dahil yung mga naririnig ho natin mga testimony, yung batuhan ho nila ng mga akusasyon ay kailangan din na hindi agad-agad maniniwala. Pero kung alam ho natin kung sino ho talagang nagsasabi ng katotohanan, nasa inyo na po yan. Kasi nasa akin na rin po yung paniniwala na ako po'y naniniwala talaga na itong si Zaldy Co, yung mga impormasyon kanyang binabato ho ngayon mga kabitaan ay may katotohanan, hindi man 100%, subalit ito ay tumutukoy ho sa totoong pangyayari sa panahon ho ng administrasyong ito, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So bago tayo magtapos, ito silipin muna natin si Mayor Basti Duterte. Dahil po si Mayor Basti Duterte, mga kabitaan, ay may babala na naman ho sa mga, nandyan na naman ho, nagkalat na naman yung mga durugista sa kanyang syudad. Yun ang problema ho natin. Pag meron ho tayong Pangulo, mga kabitaan, na hindi priority ho ang pagsugpo, pagsiwata ng mga durugista sa ating bansa, mas lalong mahihirapan. Lalo na po itong Davao City, mga kabalitaan, may dumating na ho, kung hindi ako nagkamali, 20 yatang bus na libreng sakay ho ito sa syudad. Walang utang yung Davao City, mga kabitaan, ha? At the same time, wala rin silang utang, may sapat pa rin na pondo ang syudad ng Davao, mga kabalitaan.
Kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Kining iman ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsuon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsuon. Pabayron ta mo, timan ina ninyo. Mo nang karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidaot na pamilya o mga utok sa atong kabatanunan. Kapuya, ma-high blood, no? O ana man na. Pero tanaw ha, despite the adversity nga atong ginaatubang ani ato ang dakbayan, sige tagpalisuran, tanawa na ay unsa ba no, itong ICI nila nga investigative body daw kuno nga moadto dire, nga naay upaw nga mayor nga baga kay gnaw nasa kaugalingon niyang syudad moadto dire. Unya gitan-aw na ko yang boto sa 60% ra sa dito sa iyang lugar, baga kay naong para mag-imbestiga-imbestiga kuno dire. Ang atong mayor nga si Rodrigo Roa Duterte gipili 85 to 90% of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan.
Hanggang buwisit na buwisit, mga kabalitaan. Itong <laughs> si Mayor Basti Duterte, tuloy nakatikim itong kalbong mayor. Nawalan talaga ako ng gana nito, mga kabalitaan, itong si Mayor Magalong. Kala ko talagang ano to eh, matuwid to, mga kabalitaan eh. Nakikita niya naman na napakaganda. Unang interview na dun sa ABS-CBN, ANC yata yun. Pinupuri niya si Tatay Digong Duterte. Eh ngayon po parang bumaliktad yung bumbunan, nasa likuran na. Imbis nasa harapan, nasa likuran na ho yung bumbunan, sumama pa yung utak nito, mga kabalitaan. Hanggang dito na lang ho tayo, mga kabalitaan, kasi ayaw po nating ma-high blood gaya ho ni Mayor Basti Duterte. Baka mabigwasan natin ng todo yung si Kalbong Mayor na yan, mga <laughs> kabalitaan. Kaya po, lagi ho tayo nakikiusap po sa inyo. Tulungan ho tayo. Huwag kalimutan ho, paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suggestion. I-share nyo po ang video inyo napapanood at para ho malaman ng karamihan kung ano pa po mga kaganapan sa ating lipunan. And then sa mga bagong salta at sa mga nanonood na hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na ho kayo at pinutin ang notification bell. Sa mga matagal na hong nag-subscribe at mga bagong subscribers, maraming maraming salamat. Saludo ho kami sa inyo at sana hindi kayo magsawang tumutok, tumambay, sumuporta ho sa ating munting bahay. Dahil itong mga diskusyon na ating inilalahad ho sa inyo ngayon, sa bawat araw-araw, nagmula ho ito sa mundo ho ng social media na tayo ay tinutuwid lamang ang mga binabaluktot na mga impormasyon para ho hindi malinglang ang mga kapatid natin na hindi pa ho handa kung saan sila kakampi, mga kabalitaan. Huwag pong kalimutan ang lagi hong nakatatak sa ating isipan, ang iniwang kataga ni Tatay Digong Duterte. There will be a time of reckoning. Ako'y magpapaalam na po, Luzon, Kabisayan ug Mindanao, sa mga lupalop nating mundo basta may mga Pilipino. Ang bahay na ito ay para kanatong tanan. To God be the glory. Mwa, chip chip, mwah, peace out.
Dan-agan Balita.